Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Magpapakalat ang Philippine National Police o PNP ng dagdag na tauhan sa mga lugar na pinangangambahang magiging mainit ang labanan sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sinabi ni PNP Public Information Chief Colonel Jean Fajardo, marami sa mga lugar na ito ay nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM at ilang lugar sa Visayas at Luzon. Sa ngayon, nasa 246 areas ang nasa ilalim ng Red Category, pero nilinaw ni Fajardo na ang listahang ito ay patuloy na pag-uusapan sa mga susunod na araw habang nalalapit ang araw ng halalan sa October 30. Kasama sa deployment ang mga pulis na magsisilbing Board of Election Inspectors na sumailalim na sa pagsasanay sa naturang tungkulin. Ipinagharap ng kasong graft at malversation cases si dating Pangulo at ngayon ay Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Kaugnay ito sa alegasyon ng paglustay ng 38.8 billion pesos na Malampaya funds sa panahon ng administrasyon ni Arroyo. 96 counts of graft at 96 counts of malversation ang isinampa ng National Association of Electricity Consumers for Reforms Incorporated o NASECOR at boses ng Consumer Alliance sa Office of the Ombudsman laban kay Arroyo. Nakasaad sa reklamo ng dalawang consumer groups na mula January 2002 hanggang June 2013 ay nakapag-remit ang Natural Gas Project sa Palawan ng 173 billion pesos sa gobyerno, pero ang higit sa 38 billion pesos ay inilipat ng administrasyon ni Arroyo sa ibang proyekto ng pamahalaan. Idinaan sa Zumba ng grupo ng mga guro ang kanilang hinaing laban sa pamahalaan. Kasabay ng nalalapit na World Teachers Day celebration sa October 5, naglunsad ng Zumba protest ang mga guro sa pangunguna ng mga miyembro ng Manila Public School Teachers Association. Kabilang sa panawagan ng mga guro ang pagtataas sa kanilang sahod. Ayon naman sa Alliance of Concerned Teachers o ACT National Capital Region, ang Zumba protest ay paghahanda sa mas malaking pagkilos na ilulunsad nila sa mismong World Teachers Day. Umaapela rin sila sa Administrasyong Marcos at kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte na hindi concert ang kailangan ng mga pampublikong guro, kundi ang tamang pasahod, dagdag na benepisyo at maayos na working conditions na kung maibibigay ay sapat ng parangal para sa kanilang sektor.
Tatlong matataas na opisyal ng New People's Army o NPA ang kasama sa patay sa serye ng engkwentro sa bayan ng Leon sa Iloilo noong Sabado, September 30. Inihayag ito ng pamunuan ng 61st Infantry Battalion ng Philippine Army matapos matukoy ang pagkakakilanlan ng tatlong nasawi. Kabilang sa patay ang isang Rebecca Alfaro alias Jing, Front Secretary ng Southern Front Committee Rehiyon Panay, Girlie Tejeros alias Eli, Second Deputy Secretary ng Education Department, at Jimmy Macuana alias Dennis, Team 1, Squad 2, Suyak Platoon. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.